Salamat sa edad kong ito, nadama ko pa ang pagmamahal ninyo at nakita pa rin ninyo ako. At nawa, kung papalarin pa't bibigyan pa ako ng Ama ng buhay, salamat sa Diyos. Ngayon, kung hindi na at magpahinga ako, manindigan kayo hanggang sa wakas. Yun lang, okay?
Opo, Nay.
<laughs>
Welcome po to our family! Kain po tayo!
Panginoon, tagapagligtas.
Amen.
Amen.
Kain tayo, Nay.
Ah, sige.
Nay, kamusta naman po ang buhay-buhay?
Ay, eto, still alive. Kayo naman, kamusta rin kayo dito?
Ito po, maganda pa rin po. Siyempre po, may pinagmanahan.
<laughs> Sa bagay.
Maraming gustong tanungin niya si Pam sa inyo eh.
O, ano itatanong mo, Pam?
<laughs>
Eh, kumusta nga daw yung buhay niyo?
Unang-una po, Nay, napansin ko po kasi itong keychain nyo.
Oh.
Ang ganda.
Oh.
Saan po galing to?
Ito, alam mo, itong kitchen na ito, ibinigay ito ni kapatid na Felix sa inyong lolo, kay Ama Vargas. Kaya ito'y pinakaingat-ingatan ni Ama hanggang ngayon, hanggang siya nawala na, nandito pa ito sa aking pangangasiwa. Ah, alam mo na, yan ang halaga niyan.
Ang ganda nga, Nay.
Oh, okay. Kaya pinakiingatan namin, yan lang ang remembrance na naiwan namin kasi lahat ng picture, lahat ng mga remembrance namin kay kapatid na Felix, inanod, nabasa, naulanan, at binagyo. Kaya lahat wala na kaming remembrance maliban dito.
Yan na lang yung nag-iisang naiwan sa inyo. Wala na ibang...
Ito na lang ang naiwang naisa sa akin, kaya pinakamamahal-mahal ko yan.
Sayang naman yung ibang litrato niya.
Sayang nga po. Hindi ko man lang nakita.
Ay, <laughs> wala tayong magagawa, nandun na talaga eh.
<laughs>
Ay, kaya sa nagsisisi nga kung bakit kahit isang retrato lang natira. Alam niyo, yan si kapatid na Felix, pag tuwing kami sumasamba sa sentral sa San Juan, lagi namin kadaupang palad yan ni Ama. Doon yan lagi nakaupo sa tabi ng palmera na mataas, may upuan siya doon. Kinikwentuhan niya kami tungkol sa Kanyang karanasan. At ang lagi niya sinasabi sa amin, bawat kibot, bawat hakbang, kahit anong gagawin, unang-una, ang lumapit at manalangin. Yan ay sandata niyo sa buong buhay niyo.
Nay, speaking of pag-aasawa, kadiwa naman na po ako. Paano ba yan? <laughs> Meron po bang nasabi ang sugo patungkol po sa pag-boyfriend, girlfriend?
Meron. Bakit kamo? Unang-una, ang tanong ng magulang sa anak na gusto mag-asawa, may pagkakilala ba yan? Kilala mo ba kung sino yan? O kung may pagkakilala yan, okay lang.
Ngayon, alam mo na.
Pero hindi pa tapos. Kailangan makita ang tunay na katauhan yan. Tapos. Kaya yan ang pinakakaingat-ingatan ko. Tapos na ako matawag. Convert lang ako. Pero nakatatak sa utak ko yung sinasabi ng kapatid na Felix. Kailangan si Pam, kung sakasakali na nag-iisip na siya na sa papunta sa pag-aasawa o pag-iisip na yung pagdating ng panahon talaga mag-aasawa siya. Pero papaano kaya? Ano kaya ang magiging buhay ni Pam? Ano kaya ang magiging buhay ko? Sabi ni Pam sa sarili niya. Ito kayang natagpuan ko? Bigay kaya ito sa akin ni Ama? O ano kaya ito natagpuan ko? Problema ko kaya ito? Yun ang dapat tatanong sa sarili ng kabataan.
Oh.
Dahil kung hindi mo itatanong sa sarili mo yan, ay papaano mo ano? At unang-una, isasangguni mo sa Diyos yan. Diyos ko, ano po kaya dapat kong gawin para maituwid ko kung mali man ang ginagawa ko? Ituro mo po sa akin. Para magabayan mo po ako. Kung mali, ay kahit sa paanong paraan, makarating sa akin ang tama. Ako ganyan ang ginagawa ko sa tuwi-tuwi na lahat ng pagkakataon.
Nay, paano ko po ba malalaman kung galing po ba sa ama yung darating kung sakali, di ba po?
Sa pamamagitan ng panata mo. Ang ama ang gagaid sa iyo, ang ama, kahit sa anong paraan, makikita mo ang dahilan kung paano, kung totoo yung manliligaw man sa iyo, kung totoo yung puso niya, kung ano. Makikita mo sa kanya dahil kung hindi para sa iyo, magkakaroon ng kahadlangan yan. Maaari makakita ka ng isang bagay na, uy, nakita ko may kasama ka siyang babae iba. Ayun, maaari isang hadlang na yun. Yun ang isang kwan. Tuturo sa iyo na may makakarating din sa kaisipan mo na kwan, ang dapat mong gawin para mai-guide ka ng tama. Yun ang kwan.
Ikaw pa, kung may manligaw, may pa-requirement ka ba?
Na!
<laughs>
Kasi ang requirements lang naman dyan eh. Unang-una, tinuturo lang sa atin, pananampalataya.
Tama.
Mananampalataya yan, isang iglesia ni Cristo, may tungkulin, yun ang pinakamaganda.
Oh, totoo yan. Yan, oo.
Oh, nakikita mo naman sa amin ni mama mo, di ba? Alam mo yung kwento namin,
<laughs>
Opo.
na gano'n, oh, di ba?
<laughs>
Oh, kahit na hindi kami gano'n na matagal na naging magnobyo at magnobya, Kami pa rin yung pinagsama.
O, siyang dapat binigay.
O, pero no, nasaan kami ngayon?
Nasa tama, di ba?
Nasa tungkulin pa rin.
Ah.
Yun yung unang-unang panghahawakan.
Tama yun.
Kasi pagka hindi ka na wala sa iglesia, yung lakad mo dire-diretso lang yan. Hindi ka maliligaw ng landas. Yun ang pakaiingatan mo.
Oh.
O, lagi natin ingatan yung kahalalan natin.
Opo.
Kahalalan ang importante talaga.
Yan ang pinakamahalaga sa atin.
Dahil wala lang hihigit pa sa kahalalan. Ano pa ang gusto niyo malaman?
Paano kayo nag-umpisa na convert?
Ako kasi nag-aaral. Sa pag-aaral ko, nagusto ko magtrabaho, nagtrabaho ako. Pumasok ako sa isang photo service, photo shop. Ngayon, ang naging boss ko, iglesia.
Hmm.
Inakay niya akong unti-unti, pasimula ayaw ko. Dahil aglipayan ako. Kaya sabi ko, wag, sabi ko magagalit ang papa ko. Hindi, sige rin, hindi sila nagsasawa ng pag-akay sa akin. Kaya dumating sa punto na yung kapatid kong panganay, lagi niyang sinasabi sa papa ko na, "Pa, yan si Ligaya, lagi nakinig sa iglesia. Baka bukas makaluwa yan, iglesia na yan." Ay kaya ay rain or shine, sumasamba kami, hindi ako nagpapaawat. Kaya yan ay sumuko din sila ng kaawat sa akin, kaya pinabayaan na nila kami. Kaya pinagpapasalamat ko yan sa Diyos. Kaya kung ano ang paninindigan ninyo, ang pagkakilala niyo sa kahalalan na natanggap ninyo, yan ang lakaran ninyo dahil yan ang totoo. At saka kung kayo'y may ano, may hindi kayo makayang, hindi kayo kaya ninyong isolve ang problema, manalangin kayo, lumapit kayo sa Diyos, tuturo sa inyo ang dapat. Dahil yan din ang ginagawa ko.
Gaya nga din po ng laging tinuturo sa atin sa pagsamba.
Sundin niyo yung aral na lagi na didinig ninyo. At kung kayo medyo nagdududa, medyo may pag-alinlangan, manalangin kayo para maalis ang pag-alinlangan. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. Magpakatatag kayo habang nakakausap pa ninyo ako, nakakapagtanong kayo sa akin kung anong dapat gawin. Makakarating sa inyo ang dapat nyo malaman. Ano pa?
Ilang beses nyo na na-meet ang sugo?
Maraming beses.
Saan yung una? Maalala nyo pa?
Sa San Juan. Sa San Juan, yan ang pinaka-main nun. Yan ang pinakaunang kapilya, unang sentral, San Juan Rizal.
Hmm.
Yan ang unang-unang kapilya na si kapatid na Manalo, pag yan ay dyan mga ngasiwa, hindi kami pwede ni Amang hindi dyan sasamba. Maski malayo kami, kami nasa may Malacanang, sumasamba kami doon. Nakikipagsuksi kami dyan sa sasakyan para kami lang makarating sa oras. Yan talaga hinahabol namin. Kahit sa mga kwan, yung sa debate, hindi kami nagpapahuli ni Ama. Yan ay dyan kasi nakukuha natin yung mali at tama, dyan natin nakukuha sa diskusyon, sa mga diskusyon ng mga una-una. Pero ngayon wala nang diskusyon ngayon. Ang sabi ng Diyos nga kay kapatid na Felix, sino ang pipigil? O, yun. Maliwanag yun. Sino ang pipigil? Walang pipigil.
Ano po ba yung mga naging experience niyo po noon tuwing sumasamba po kayo tapos ang mga ngasiwa po ang Ka Felix po?
Alam mo, pag si Ka Felix ang mangangasiwa sa pagsamba, alam mo, halos pagpasok mo pa lang ng kapilya, madadama mo na. Madadama mo na ang espiritu kung paano ka sinasamahan. At yung leksyon niya tinuturo, mapapasok talaga sa puso't isipan mo. Kahit na may time kang mayroon kang pag-alilangan, pero pag narinig mo ang mga salita niya, ang babasahin niya sa Biblia, hindi naman niya sarili kuro-kuro, makikita mong talagang totoo ang sinasabi niya at binabasa niya sa Biblia ay talagang totoo. Talagang dama mo ang espiritu. Daman-dama mo. Kaya kahit anong gawin ng mga magulang ko sa akin, wala silang magawa. Pinanindigan ko ang aral na tinanggap ko. Yan ang kan. Tinakwilan nila ako, totoong tinakwil, totally. Pero hindi ako sumuko. Hindi ako sumuko.
Pero pag nangangasiwa ang Ka Felix nun, ano yung kwan? Yung talaga maaalala nyo pag yung siya yung nangangasiwa nun?
Talagang hindi ko na halos maalaala lahat-lahat. Basta laging nakatanim sa isip ko yung sinasabing payo. Yan na lang lagi nasa isip ko. Halos yung pagtuturo niya, na alam ko lagi nasa Biblia, yun ang lagi ko na lang basehan. Hindi ko na masyadong napapag-ukulan ng pansin yung mga ano bang nadadama ko, ano. Kundi basta lagi nasa isip ko, ako'y nasa matuwid, sa tamang landas. Yun lang ang lagi nasa isip ko. Kaya pag nakinig kami ng leksyon, ngayon lang hanggang doon ako. Talagang pinanindiganan ko na talaga. Yan ang buhay ko. Hanggang sa ngayon pag-iisa ko, kita naman yun, nag-iisa na lang ako. Pero awa ng Diyos, kahit ako'y nag-iisa, hindi ako tumitigil sa pagsamba. Sa edad kong ito, hindi ako nakakaliban ng pagsamba. Maliban siguro kung ako'y nakaratay sa banig. Pero sa panahon ito, kahit mahirap ang katawan ko, sige ang samba ko. Dahil nandyan ang buhay ko eh. Nandyan ang kaligtasan. Kaya kayo, kung hindi man nyo naabot ang sugo at hindi nyo nalubusan na dinig ang mga aral niya, halos yung inaaral ni Ka RD at ni Ka Eduardo Manalo, halos iisa. Halos yun at yun din ang pinangangaral. Kaya kung ano yung pangaral nung una, hanggang sa huli, ngayon yun pa rin. Yun ang pinakaano, kaya mula noon hanggang ngayon, yun din ang ano.
Kung paano minahal ng Ka Felix ang Iglesia noon hanggang sa kasalukuyan.
Iglesia. Hanggang kasalukuyan, yun pa rin.
Ganon at ganon pa rin yung pagmamahal.
Yun pa rin, walang pagbabago.
Ramdam na ramdam nga po natin yun.
Oo, totoo yan.
Oh, swerte nga po kayo, naabutan yung Ka Felix, no?
Ay, oo ah. Lagi namin kakamayan yan sa <laughs> sentral.
Okay, ang feeling makakamay ng Ka
<laughs>
<laughs> Alam niyo po, Nay, yung sinasabi niyo nga po kanina na Yung mga turo po ng sugo, yung mga pagpapayo po nila, nararamdaman ko din po ngayon sa panahon po ng Ka Eduardo na lagi nga po tayong manalangin at kung may mga pagsubok man tayong nararanasan, eh, idulog na lang lahat sa Kanya. Tapos, lagi nga din po ipinapaalala yung ating kahalalan na dapat huwag nating iiwan.
Pakamahal.
Opo.
Oo, yan ang pinakamagaling. Sa lahat, wala bang gagaling dyan, kundi yan lang. Kaya pagbutihin ninyo. Pagpakamahal-mahalin ninyo ang binigay na karapatan. Huwag niyong bibitiwan sa anumang pamaraan, sa lahat ng pagkakataon. Sikapin niyo yan ay huwag mabitiwan. Yun ang maipapayo ko sa inyo. At talagang karanasan ko hanggang ngayon, karanasan ko yan.
Ano po ang mga pinagdaanan niyong pagsubok at paano po kayo inalagaan ng sugo noon?
Ang pinagdaanan ko pagsubok, matindi. Nagkaasawa ako, kinasal kami ng ama ninyo na hindi alam ng magulang ko. Dahil nga sa pag-uusig. Ang sabi ng boss ko, paano yung kaligaya? Paano yung kaawri? Sabi sa mister ko, kay ama ninyo, si Kaligaya, iuwi na yan sa Sabado sa Mindoro. Kasi nalaman na yan ay nag-iglesia na. Nabautismuhan na yan. Ngayon, papaano ka? Aalis ay ka yan, papunta ng Mindoro. Ano ang desisyon mo? Wala, hindi ko po alam eh. Ay kung gusto niyo, sabi niya, doon na kayo pumunta sa aking nanay sa Bulacan. Sumang-ayon na rin ako sa kagustuhan kong ako'y maligtas. Na ako'y wag mapahamak. Dati once na ako'y napunta ng Mindoro, tiyak na tiyak ko na hindi na ako makakasamba. Kaya pinili ko na ang ganong buhay. Kahit hindi ko alam ang buhay mag-asawa, pinili ko pa rin yun. Para ang kahalalan na binigay sa akin ng Diyos, mapagyaman ko at manatili sa buhay ko hanggang ngayon. Awa ng Diyos. Ito ako at saka ang ama ninyo namatay na masigla, nasa tungkulin.
Ang pagsubok naman kasi, yan, hindi nawawala sa ano yan, sa paglalakbay natin sa mundong ito.
Totoo yan.
Unang-una, pag may pagsubok ka, unang-una mong lalapitan ang Ama. Kasi wala nang ibang sasama sa'yo, na walang ibang tutulong sa'yo kundi ang Ama lang. Marami kaming nilapitan ni mama mo pero
Bigo.
bigo.
<laughs> Oo, for the meantime, bugo.
Yung iba, oo, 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 puro oo lang, may ganon. Pero pagka lumapit ka sa Ama, hindi man niya ibigay ngayon, mamaya,
Oo, baka hindi pa na, oh. Maaari darating sa panahon, panahon ng kaya.
darating yon. Kung sinasabi naman sa teksto natin, di ba, na hintayin mo lang, maghintay ka lang.
Sa panahon. Hintayin mo kung kailan ibibigay. Tama yan.
Nanay?
Ganun lang naman yun, pagka sinusunod mo kasi yung mga aral, hindi ka maliligaw ng landas.
Okay, okay na. Oo, hindi ka maliligaw. Tama yun.
Yun yung pinakamagandang ano doon. Basta lagi mong iisipin, unang-una mong lalapitan ng Ama, higit sa lahat. Wala nang iba.
Talaga. Yan ang iba.
Yun ang magiging maipapayo namin sa'yo.
Okay po.
Nay, thank you po sa mga pagpapayo niyo po. Marami na akong natutunan. Tapos, maitatatak ko talaga to sa puso't isip ko. Para, sabi niyo nga po, huwag nating iiwan yung ating kahalalan. At kailangan manindigan. Thank you pa kasi pinapatnubayan mo rin kami. Nararamdaman namin yung pagmamahal mo sa amin, magkakapatid. And pangako din na ibabalik namin yung pagmamahal na pinaparamdam mo sa amin. Tapos ituturo din namin kung sa mga susunod pa naming kung mag-asawa man, tapos magkaanak, <laughs> ituturo ko din sa aking mga anak.
Tuturo ko rin.
I love you, Nay!
Okay, thank you.
<laughs> Love you, Papa!
<laughs>
<laughs> First time ko din po talaga nakarating dito sa Mindoro. Ang init! <laughs> Hindi po sanay.
Ay,
Pero buti po na sanay po kayo, Nay. Hindi po ba kayo nainitan ngayon? Okay lang po ba kayo?
hindi, okay lang.
Salamat din na kasi siyempre naabutan ka ng mga apo nyo.
Oo.
Malay nyo, maabutan pa ng apo ulit.
<laughs>
<laughs> Oo, di ba apo na kayo sa talampakan.
Sa talampakan na. <laughs> Okay lang.
Oo. Gano'n na naman yung basta lagi kayo magpapakalakas.
<laughs> Oh.
Huwag niyo papabayaan sarili nyo.
Ay, siyempre. Oo, ah.
Po.
Oo, pagka kung nandito rin lang naman kami.
Ay, kaya nga. <laughs>
Oo, si Pam naman eh, dire-diretso na yung pag-aaral niyan.
No.
Basta wag mo na mag-asawa hanggang sa makatapos. Ay, pasalamat tayo at tayo'y sa ganitong pagkakataon ay tayo nagkita-kita. Salamat sa edad kong ito. Nadama ko pa ang pagmamahal ninyo at nakita pa rin ninyo ako. At nawa, kung papalarin pa't bibigyan pa ako ng Ama ng buhay, salamat sa Diyos. Ngayon, kung hindi na at magpahinga ako, manindigan kayo hanggang sa wakas. Yun lang, okay?
Opo, Nay.
<laughs>
What's your secret of being young?
My secret in being young?
Yes.
<laughs>
87 pero hindi ano.
Ano?
Hindi halata.
<laughs>
<laughs>
86 pero hindi halata.
Ano? My secret? Hindi ako nakain ng baboy masyado.
<laughs>
Totoo yan. <laughs> Hindi ako masyado sa karne. Almost bangus. Kaya sabi ng mga anak ko, "Nanay, anong ulam mo?" Walang kamatayang bangus. <laughs>
May kinalaman din po ba sa mahabang buhay na yung pagiging maligaya?
Aba, siyempre.
Ay, maganda po kasi pangalan pa lang po, ligaya na.
Siyempre. Pangalan ko pa lang ay sayang.
Ligaya.
Pag hindi ko yung ginamit, sayang binigay sa akin pangalan. <laughs> Ay, nako. Marami tayong natututuhan ito.